Hello! May event na naman kami. Matapak, mata. Ah! <laughs> Dito kami sa Espacio. Ito ang aming driver, kay asawa. Hindi nakita. Ayun. Punta siya sa Meralco. Ayan na si Daryl Castellon. Ah, si James Jaime pala. <laughs> James Jaime! Birthday na birthday, may event. Ito na si James Jaime, tsaka dito tayo, mata.
Ah, dun ba?
Dito. James Jaime, tsaka si The Great Onin the Player. Onin the Player. Onin the... Oh, gaya-gaya, babe!
Hey, bakit? Ganito yung sa'yo?
Oo. Onin. Hindi ko pa nakikita si Daryl Castellon. Alis ka na, be? Ha? Ay, yung drone. Ako na. Teka, hanapin ko lang si Castellon. Nandito na daw si Castellon eh. Hello po. Morning, sir. Hello, ma'am.
Ay, si ano pa?
Ah, si Castel Castellon. Ayun! Nahanap eh. Saan nag-park? Puta ako doon eh. Walang tao sa kaya mo eh. <laughs> Doon tayo.
Hello. Sige, kukunin ko lang yung gamit ko. Sino sila?
Oh. On my own. Castellon. Hot seat ka bukas, hot seat.
Birthday ko ba?
Sasama ma? Sama mo!
Okay lang sa'yo, sa
Okay lang. Pagtatanggol mo. I- I-hot seat natin. Alam mo ba yan si Onin?
Kung ma-hot seat yun, eh.
Para maraming girls, para hindi maboard yung mga babae. Oo, oo, para ko nalimutan yun. Basa kasi namin yung post mo eh. Masaya naman siya sa life niya, pre.
James, wait lang ah.
What wait lang.
Details lang mabilis.
What's up, ano what? What's up, what? <laughs>
Tinitigan ko.
Kikit buka.
Yun naman, nagbabayad eh.
Peaky Blinders.
Ito may R P ko no, wasak-wasak na yung ganito.
Oo, nagtutuklap yan pagtagal eh.
Baka hindi masira na eh.
Eh, kung sirain ko yung buhay mo.
Hotdog!
Asan R P mo?
Smile!
Alam ko na kung ba't ganito yung damit ni Kevin.
Oh.
Para bagay sa rockstar na ano, rockstar nails.
<laughs> Rockers oh. Rockers yan!
Kokomate. Kokomate.
Wakamite.
one thirty na.
Sira ulo ka ba?
eleven thirty.
Oh!
Okay, oh.
Naku, ano, ganito kalapit yung ano, interview niyo lagi.
Pre, pre, wag na.
Ah, <chuckles>
Sayang, di nadapa.
Ah, tangina, ang sakit sa bato. <laughs> Hindi umaaraw, no?
Tingin lang. Looking here lang sa akin, smiling lang. Ano ko ba?
May inutos sa akin si Kevin. Sa likod mo lang daw ako.
Let's go.
Oh, oh. Oh, wala pa.
Sana all. <laughs> And smiling, there you go. Tingin lang ulit doon. Yung G P S mo. Yan. Smiling. Yan. Yun lang. Yay. Alright.
Arigato.
Arigatou gozaimasu.
Bakero. Ay.
Ang ina mo ha.
<laughs>
Gago ka.
Upload lang ako sa Instagram.
Ano yun? Nakita ko.
Wala, wala yon.
Hey! Hindi naka-on yung three sixty. Magtiyaga kayo dito.
Happy na birthday ko pa. <laughs>
Happy na birthday ko pa!
Tapos na kami. Tapos na kami mag-shoot. Wala na kami shoot. Ayan, o. Sasend ko po to sa nanay ni Onin. Ma! <laughs>
Bilog.
Mali.
Mali.
Wala.
Naglakad siya mula sa Lumban.
Ano yung susi mo dito? Ang laki.
Hinatid ako ni Pat.
Ay, natin.
Kasama po namin yung Daryl Castalon. Ayun po, kita ko po siya.
Bihira po namin kasama yan.
Ano, high-end shooter po yan eh.
Cannot be reached po yan.
T F po niyan, seven K. Ito, ito.
Ay, salamat sa seven K ah. Sir.
Yun lang, napasubo.
Salamat. Sa naka-record na yan ah.
Eh, ito, T F na to. Ito, nasa taas. Ayan. Wala. Tae lang yan. <laughs>
Tapos ano mo lang, basta mainit siya, huwag mo siyang tatanggalin ng normal na ano lang.
Wouldn't be possible. We wouldn't have Aris and April today. So once again, may I please hear a big, big round of applause for their parents, Mister and Missus Ariel and Missus Maria Zamora Bautista, together with Mister Rila Gola.
Kailangan mainit-init. Pwede mo siya i-blower, kaya ano. Kaya, kaya prenda to, ano na?
Reception na.
Muli po, palakpakan natin ang kanilang mga magulang.
Yes, reception na po.
Tapos na yung first dance.
And thank you so much for bringing us these two beautiful
One, one happy reception.
May bisita.
individuals. And now today, as we continue, of course, we will be witnessing another wedding tradition ceremony.
Dala ng pizza. Busy na kanina, hindi na nakapag-video.
Iris, April.
Bigay ko lang S D E, S D E dan. Kaya sa inyo ba yung S D E? Isa lang nakalagay dito. Hmm, isa lang. Balikan ko na lang kuya.
All right, smile. The cutting of cake symbolizes good luck and fertility.
Wala ba dyan? Ah. Hey, hey.
All right, There you have it. And of course, Aris and April, the two of you would have to seal that.
<laughs> Silip mo, boy. Kunwari lang, kunwari.
Dreams and wishes as they start a new life together. Let's raise your glasses and cheer.
Sakit sa mata.
I will be calling each of your
Pero naka-record ba yan?
Oo.
table numbers, and as I tables two to eight, kindly proceed here in
Ba't umalis kayo? Ang ganda na nga dun eh.
Hugasan mo yan, ha.
front as I call your table numbers.
Naka, naka-super black nga kayo eh.
Join our bride and groom for a photo op and after special viral and proceed to our
Sakit na nga ng mata ko, eh. <laughs>
<laughs> Wag mo, titigan mo sa cellphone mo.
buffet table. Again, for the V I Ps, no need to stand up.
Wag mo titigan yung mismong araw.
So let's begin with those
Talaga
Sakit ng mata, eh.
who are seated at table number three.
sasakit mata mo dyan.
Table number three.
Tayin po namin yung oras. Tinititigan lang namin oras dito.
Time-lapse gumaganon. four twenty na naman. Haha! Haha!
Hey! Oh!
Hey!
Oh!
Hi, Jan! Kamusta ka na dyan?
Ah, tawag dyan.
Kamusta ka na dyan?
Fly high.
Ay, <laughs>
<laughs>
Uy, gago!
gago! Oo, pre.
Ay!
Tangina mo.
Ay!
Kay Irion.
Ewi, hindi madaming hangin na.
Oo, mahangin.
Wow, what a joke! I love it.
Wala na ng hangin.
We have Alley Cakes and Pastries care of Miz
Ay na mo. Yung sa R- R F Philberts.
Oo.
Tapos na. Tapos na. <laughs> Tapos na.
Happy birthday!
Tapos na. Nakopya na ba?
Birthday.
Ingat.
Thanks, thanks.
Sesend ko na lang.
Happy birthday.
Thank you.
Ay, ingat, Darren, salamat.
Matt! Thank you.
Ay, ingat.
Pupunta sa Davao. Davao.
<laughs>
Bye-bye. Bye-bye.
Ingat. Celebration! Celebration. <laughs>